Sa iba't ibang dako ng Pilipinas, meron ding mga paghahandang nagaganap sa mga sandaling ito. Meron pong pagdiriwang ang mga debotong taga-Tondo para sa paparating ng canonization ni Beato o Blessed Pedro Calungsod. At dahil siya ang magiging patron ng mga kabataang Pilipino, daang-daang debotong kabataan ang tumutulong sa mga paghahanda. Mula sa Tondo, lungsod ng Maynila, nakatutok live si Julio Segovia. Julio?
Mike, inihahanda na ng Santo Niño de Tondo Parish ang programang alay nila para sa canonization ni Blessed Pedro Calungsod sa linggo kung saan libo-libong ang deboto ang inaasahang dadalo. Ang Santo Niño de Tondo Parish Church ang itinalaga ng Archdiocese of Manila na maging sentro ng selebrasyon sa lungsod para sa canonization ni Beato Pedro Calungsod. Kaya 300 kabataang taga-Tondo ang nagtulong-tulong para iorganisa ang programa. Magkakaroon ng cultural at interpretative dance numbers at pagpapakilala kay Beato Calungsod. Tampok din sa programa ang tatlong kabataang magra-rap ng awit ni Beato Calungsod.
Talagang binibigay po namin yung best para po maipahatid sa buong Pilipino na ang celebration po na gagawin sa linggo ay isang napakalaking event.
Very blessed po. Very, very happy po kami. Gawin po namin siyang isang ehemplo bilang isang mga kabataan.
Magsisimula ang programa ng alas 2:30 ng hapon na sasabayan ng oras-oras na misa mula alas 4 ng hapon. May youth mass din pagsapit ng alas 8 ng gabi. Ang novena sinimula na ngayon pa lang.
Napakamahalaga at napaka-providential dahil ang Tondo, shall I say, narito yung totoong mga kabataan. Napakamahalaga dahil nga si Pedro Calungsod ay tinuturing natin na parang bagong modelo ng Pilipinong kabataan.
Bilang paghahanda, ipinagbawal na ang pagtitinda sa labas ng simbahan, kaya ang mga tindera, isa-isa nang umaalis.
Basta kailangan nila ang kagandahan, inaalis namin. Huwag lang kami bibiglain.
Eh, diyan muna sa tabi-tabi. Para walang masabi. Pagkikisama lang naman po yun.
Si Aling Malu, tila tumiba naman dahil halos maubos na ang kanyang tindang maliliit na imahe ni Beato Calungsod.
Maraming bibili, wala naman kaming pupwestuhan. Pinaalis kami dito.
Sa arena sa San Juan City, live na mapapanood via satellite feed ang canonization rites ni Beato Calungsod sa Vatican. Linggo ng hapon, oras sa Pilipinas. Mapapanood sa GMA News TV ang programa na katatampukan ng misa.
Mike, dahil inaasahang dadagsa ang mga deboto ngayong linggo dito sa Tondo, eh ngayon pa lang mahigpit na ang seguridad ay pinatutupad ng pulisya sa bahaging ito ng Tondo sa Maynila. Yan muna ang latest mula pa rin dito. Balik sa'yo, Mike.
At syempre, Julius, hindi lang mga Tondo ba ang inaasahan dyan sa Tondo? Inaasahan ba nilang meron ding mga ibang mga magpupunta dyan na makikidiwang mula sa iba't ibang bahagi ng Mega Manila o Metro Manila at Luzon at iba pang lugar, Julius?
Yes, actually, Mike, ang binabanggit nga sa atin ng pare mula dito sa Tondo Church, eh, iniimbitahan nila yung mga parishioner mula sa iba't ibang parokya para na sa gayon ay mas maging masaya raw yung pagdiriwang nga ng canonization sa linggo ni Blessed Pedro Calungsod, Mike.
Maraming salamat, Julius Segovia.